So, hello guys! Ayan, for today's video is papalitan ko ng soil itong aking mga succulent. Ayan, i-uproot na natin sila. Ito is si variegated Awayuki. <laughs> Ayan, ito na lang siya. Then, parang nagka-new roots naman siya kaso na-sunburn siya. Nasa rain or shine area siya. Then, ayan, i-uproot muna natin silang lahat. Then, ito is si variegated subsessilis. Ayan, papalitan ko sila ng soil. At ang gagamitin ko is more on ipa. Kita nyo ito, oh, walang new roots. Then, ayan, nadadry na yung kanyang leaves. Ayan, ang tagal niya nang nakarepot pero wala pa siyang new roots. Ayan, ang ganda niya, oh. Kaya, palitan natin siya ng soil. Ayan siya, ang ganda. Wala pa talagang new roots. At ayan, ang tagal niya nang naka-repot. Then, next, ito is si White Lotus. Ayan, madami naman siyang roots. Pero papalitan ko siya. Then, ayan, meron naman siyang roots. At nakakapit na sa soil. Meron siyang mga babies dyan. And, ayan, sobrang ano na pala ng kanyang roots. Ayan, meron na siyang mga mealybugs. Ayan o, ang dami. Kaya need nyong i-check yung mga ano nyo, mga succulent, yung akala nyo is okay. Pero kita nyo to, oh, apakaraming mealybugs. Ayan oh, sobrang dami niya. Pinamahayan na yung kanyang roots ng mga mealybugs. Ayan oh, sobrang dami niya, diba? Ayan, <laughs> gumagalaw pa yung iba. At ayan oh, kaya pala <laughs> gusto ko siyang palitan ng soil. Then, ayan, sobrang dami niyang mealybugs. Pinamahayan na siya talaga. Then, ayan, i-ano natin, linisin muna natin siya. At para matanggal natin yung mga mealybugs dun sa pinaka-roots niya. At ayan, sobrang dami. Then, inisprayan ko ng alcohol. Ayan, sobrang dami niya sa loob, oh. Ayan, meron pang maliliit. Kaya need natin i-check itong ating mga succulent. Diba meron na pala siyang problem sa mga roots at pinamahayan na pala siya ng mealybugs. Mukhang okay lang siya pero ayan, <laughs> linisin natin. Ayan oh, sobrang dami.
At may mga babies pa naman siya. Ayan oh, sobrang dami talagang mealybugs sa loob. At ayan, kawawa <laughs> naman yung babies kaso ayan, sobrang daming mealybugs. I-ano ko muna siya, ilinisin. Anuhin ko muna siya ng water. Then, ayan, nilinis ko siya. At ayan, <laughs> tinanggal ko na yung mga babies kasi sobrang dami niyang mealybugs. Ito is hindi ko muna i-re-repot, i-air dry ko muna siya. Ayan, ang ganda niya. Nilinis ko pati loob ng roots, yung mga singit doon kasi sobrang dami talaga niyang mealybugs. Ayan, i-air dry ko muna. Parang meron pa nga mga natira eh, oh. Ayan oh, sobrang dami niya sa loob kanina. Ayan, i-air dry ko muna siya. At ayusin ko mamaya. Then, eto muna ang ating <laughs> i-repot. Ayan, dito sa maliit. Dito din naman siya nakatanim sa maliit na pots. Then, ayan, maglagay lang tayo ng soil. This time, ang gagamitin ko is loam soil pa rin. May pumice stone. Then, more on, ano lang siya, rice hull. Then, ayan, i-repot <laughs> natin sila. Lagyan natin ng fertilizer. Then, ito is si variegated subsicilis. Ayan, sobrang tagal na na to din sa akin. At ang tagal niya nang nakarepot <laughs> pero wala pa siyang new roots. Diba? Buti hindi siya na maalam kahit wala siyang new roots. Then, ayan, ang ganda pa naman niya, oh. Ang ganda ng <laughs> color niya, diba? Ng pagka-variegation. Then, ayan, dagdagan lang natin siya ng soil. Sana is magka-new roots na siya dito sa ating gagamiting new soil na more on rice hull. Then, para madali din siyang ma-drain pag winater natin. At ayan, <laughs> hindi na siya lumaki, pero at least <laughs> buhay pa siya. At dagdagan lang natin siya ng soil. Akala ko is okay siya kasi <laughs> ayan, parang wala din siyang problem, pero wala pa pala siyang new roots. Kaya ayan, pag ganyan, need natin i-check ang ating mga succulent every 6 months. Ayan, pwede natin silang i-check or palitan para ma-check at palitan ng soil kung wala pa silang new roots. Ayan, baka kasi ayaw nila yung soil na ginamit. Kaya ayan, check nyo din sila. Mukhang okay pero sobrang dami na palang problem sa roots. Then, ayan, <laughs> pinamahayan na pala ng mealybugs. At ito si variegated Awayuki.
At surviving pa rin siya. Nasa rain or shine area siya. At yan na lang yung natira. Then yung roots niya maganda naman. Ayan, ilulubog ko siya. Nilagyan ko na ng fertilizer kasi masyadong mataas na yung kanyang stem para okay lang siya sa pots. Then, ayan, <laughs> lumiit na din ito. At na-sunburn kasi nga nasa ano siya, rain or shine area. Then, ayan, <laughs> surviving pa naman ang ating variegated Awayuki. Ito is ilalagay ko muna sa shaded, yung bagong mga nai-repot ko. Si White Lotus is air dry ko muna siya. Then, pag okay na siya, tsaka ko i-repot. Then, ayan guys, ang ating i-repot muna. Yan, dalawa na yan, variegated subsessilis at variegated Awayuki. Then, sana magustuhan nila yung kanilang soil. Bye!